May ko nga. Ay, labay ko na ningon nga. Arang grabe man ka. Hapdos na gani sige man gihapon.
Nay babae dyan. Ingon siya. Ay, oh, di, ay. Ingon siya. Masabi ko, day. Magyan kay mahapdi na.
Mo kay ingon sa Kuya Elmer nga kuan ka lang may jack ang budget kay na nangukoy man.
Kana mag
Sabi ng babae daw doon, ingon siya. Hinay, wag na kay kasi masakit na mahapdi na mahapdi.
Babae kay.
May babae, di ba may nag-abang dyan? Nagre-rent.
Uy, maka
Sabi ng asawa mo, eh, sabi niya,
Huwag kayo maingay.
Wag ka, tama na kasi
Hirap yun.
Hindi, mira. Tama na kasi nandyan si Kuya Elmer.
Uy, no?
Arang no, arang no. Eh. Oh? Di.
Kasi nandyan si Kuya Elmer.
Labay na po ko dito, daw po ko tudua. O na tudua ingon mga
Ako rin body 69 na
eh ingon nga. Sni ma.
Sige, siguro si Jamay eh. Sige, pag ingon hotdog tong laki. Nagsige, sige, ingon-ingon siya.
Sakto na kay hapdi. Sakit na, sakit na. Hapdos na, hapdos.
Di labay na ko dito.
Eh, nami, ingon siguro kas bongbong no.
Nakadungog ra ko ingon nga. Arang nakapito naman ka, arang hapdos naman. Muhapdos. Muhapdos kita di pod. Isa muhapdos kita di pod eh.
Ang ako, mahapdos yung kapila kam gamiton, kapito, wa na, hapdos na.
Na ito nga muhapdos man. Oh,
Maguga na, sakit na.
Dia labon.
Ah, wala may
Asa baby mo? Ano, uwi na kayo, na-sleep na. Na-sleep na. Pero ikaw, oo, na-sleep din, oh. Tayo down din. Saan tayo?